si Domingo Ramos na taga San Placido po ay magsasaka ng palay at yellow corn. Ako po uh, 20 years na na magsasaka. Dalawang itarya yung taniman ko at napalay at isang itarya yang corn. Uh, daa po iti na technician umay na in kuha dati adabos na biofertilizer na pintas iti quality na na adabos uh, biofertilizer kit ato kit inyaplay ko ito'y duwang uh, tarya ito'y bunobon ko pat nga itariyak po. Ito yung ko. Ito 2 hektarya po. Ito yung inikak yung bio-ventilizer. Ito yung comparat sa po. Itinaapit ko na na-apply ako 2 hektarya. At itinaapit ko na na-apply ako sa 2 hektarya. Itinaapit na kinaban sa and pati fertilizer at daw 185 ikumpara ki jay duay kit ko lang ijay uh, 150 kaban lang uh, ore na bagyo ate nga uh, bagay ko apo uh, na na damot iti naapit uh, naapit ko tulong idatuing datoy uh, adabos Adabose uh, bio-filtilizer. Tamad, tinaapit ko nga uh, 185 kaban. At naman um, nalon, uh, dati may 1 hektarya, pang pag-2 kin 1 port. Adabose bio-filtilizer, datoy nga uh, pak.